You're a nose rotation master!
Jimmy! Tigil naman laro! Ayoko na tigil naman dito na laro! Mama, natatakot na sa bed ko. Grabe. Ayoko na natatakot na sa TV. Jimmy! Anong klase nga ng laro to? Yung bastos yan? Ayoko! Momo! Ah! <laughs> Jimmy! Magandang gabi! Grabe, ayun, takot na ako sa mama ko. Anong klase yan? Magulang. Ah! Kasi di na dito. Ah! Tigil! Aswang! Ayoko naman mo! Ah! Dito, ayoko ko mabagal dito. Ah! Ah! Jimmy! Jimmy! Ano tutulog? Tig sa ulo mo? Mama, ayoko tutulog ako. Tutulog ako. Ay, wala na momo dito. Aswang! Ah! Jimmy! Ano ba? Ay, Jimmy ay dito ah. Tigas sa ulo, pero ayoko rin dito. Wala dito aswang. Jimmy, ayoko na dito. Jimmy, ano ba? Di, ayoko. Pero ayoko na totoo sa aswang. Ulag! Ah! Eh, magandang gabi! Ah, wala. Sobrang laro ah. Masayang ako ah. Ay, gusto ko bastos yun ah. Sana ayoko dito. Pinabastos sabi ng mama ko, bastos yung laro to. Ay, sige, tatalo ako. Binabagsak na pader. Ah, ikaw yung napisiya ng pader eh. Tsaka pinto, wala kang bala ka dyan sa buhay mo. Lakot na! Sabi na mama, ayoko sisira pader at saka pinto! Jimmy! Ayaw titig sa ulo! Dito! Bak! Mama! Ayoko sisira pader! Si Momo! Hindi, ayoko! Jimmy, ayoko sa'yo! Hindi, dito ako sa baba, hey, aswang. Gusto ko ng maganda bata, anak ko aswang. Ay, gusto ko yung napatay ng mga dalawa. Ah, sigod mo! Ah, Ma'am, sorry anak, hindi ko sadya. Pero may dalawang aswang eh. Oh, sana all. Gusto ko ng dalawang laro. At saka sa mama. Pero, ng mga aswang ako dito. Ah! Ayoko na!